Eto, hapon na yan. Naglilipat na sila ng mga gamit. Ayan. Eto yung dating ano dito, tinanggal na. Ayan. Tapos nilipat doon. Ito na siya. Ang ingay ng ventilador. Ito mga aayusin pa ito mga gamit na to. Tapos yung mga halaman ko, ito, nilipat ko na tong ibang kamatis dito sa may malaking lalagyan. Ayan. Yan na yung mga kamatis. Tapos ito, sili naman to. Tsaka ito sili. <clears throat> Ayan, para maayos yung pagtubo nila. So, ayan yung mga <clears throat> Ito naman yung papag dito sa may higaan ng kapatid ko na isa. Nilabas namin. Hindi ko alam kung anong gagawin dyan. Kasi na kanina yung nice namin, no? Na gagawin namin. Ito yung lupa kasi ng kapatid ko, yan. Yan, yan, nilagay namin yan. Tapos balak namin yan gawin paradahan ng mga motor namin. Ayan. Ito, tinanim ko na rin ito. Tinanim ko na siya dyan para dyan na siya tumubo. Tapos yung mga basura dito kanina, ito yung mga basura dyan kanina, sinunog ko na. Ito na sila, sunog na. Yan. Ito yung mga bote, pinaglalagay ko na dito. Tapos ito sila Edible, tsaka si Milo kumakain. Edible! Psst, psst, psst. Kumakain siya. Ulam namin kanina, paa ng manok, adobo. So, yun lang. Ayan, update sa ano. Tanggal na yung bubong. So, ayan lang muna ang update. Update ko kayo ulit kapag okay na. Hindi nga pala ako pumasok ngayon kasi nga maglilinis kami. Ayan. Birthday! It's Edible.